Okay. Wag mo-sindiyan diyan. Yung marlin Marlon mo, mo. hindi hey, ba dito? Example Lando. Lando, Lando Elsa. Ito ka lang, but, man, man. Man, <laughs> ha, ito ka lang. Tanga naman 'yung tanga, para si hindi ka tanga. Hey, hey,

Ayun! Ayun na, Eji! si Roden. Huwag kasi kuya si Bibi. Ayun na, kaya sa YouTube to bilis. Hit! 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 hit. hit. Toto no to ahead, totoo na yan, Bani! Ayun na, na ka, totoo nga to. Ayun na yan! Bis. Ayaw mo talaga sa YouTube do. Gago ka. Gago. Tanga totoo na 'yan, bobo na lang ito. <laughs> si Brenton po, <laughs> tanga to <Tango. laughs> <po, tango>. ah, <laughs> Ay, boxless. <laughs> Yo, yan. hindi ko Huwag nga kayo dito mag India. Huwag na, no? Sarwin. Huwag nga kayo dito. Huwag pa, oh. Ayan pa, oh. Ogi, ah, ah. Kala mo, hindi mo talaga. Oh, pagulo na. Diyo pa naman ng din. <laughs> <laughs> Ilalagay sa, ano yan? Ibuwenda. Si Ibuwenda. Ibuwenda. <laughs> ah, ano ang gulo Boya naman ni Elad? Lakas lang putok na ni Boya Bunda. Lakas <laughs> eh. Ah, si Boya Bunda. Kalala ko yun eh. Gusto nang sabihin ko dito? Yeah, hitting... Kameata, uh, bzas, uh, Bawal ka ng ka Bawal! Butas, butas, butas! Side ka imo, Sa'yo lang! Hahaha! Uy! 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 Eh, lang! Pumais ka niya! Gago tatlong oras to! na lang! Iba na lang! <noise> <hesitation> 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 let let <hesitation> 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 Sige na <hesitation> <hesitation> ko <hesitation> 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 bigyan mo na yan. Ger! Ikaw na lang nga. Ay, no, na! No, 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 Iba na lang. Lagay natin sa NBA ito. Gagang ayun. Sa princess. Oh, napikiro mo nga ako, Nod! Pakira Ay, sige, sige, iskandal ko niya, iskandal ko niya, iskandal! Iskandal! <laughs> Ito po ang gwapo sa amin. Ito, paayong marap eh. Ayan o. O, ayan o. Ang tingin mo. Uy! Ah! tangin to. Huwag ka magulo. Ayaw ko ngayon. Uy, huwag na!